Naglaan ang Department of Budget and Management ng halos fifty-eight billion pesos sa hudikatura sa susunod na taon. Mas mataas ito kumpara sa halos fifty-five billion pesos na pondo ngayong twenty twenty-three. Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, ito'y para sa mas epektibong pangangasiwa ng hustisya sa bansa. Sinisikap kasi anya ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na maging mahusay at maaasahan ang pangangasiwa ng hustisya. Sabi ni Pangandaman, makatutulong ang karagdagang pondo para sa kinakailangang mga reforma sa hudikatura. Mula sa nasabing halaga, twenty-seven point six billion pesos ang inilaan para sa adjudication program ng Supreme Court of the Philippines and the Lower Courts, Sandiganbayan, Court of Appeals at Court of Tax Appeals. Patuloy ding ipatutupad ng hudikatura ang Justice System Infrastructure Program na susuportahan ng four point one nine billion pesos na alokasyon sa capital outlays para sa konstruksyon, pagkukumpuni at rehabilitasyon ng mga Hall of Justice sa buong bansa. Mayroon ding higit isang bilyong piso na nakalaan para sa Information and Communications Technology tulad ng Cyber Security Solutions, pag-renew ng security applications ng Supreme Court, pagpapabuti ng koneksyon at mga server ng data at pagbuo ng mga e-filing at e-service module sa ilalim ng Justice Sector Convergence Program. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.